Alam niyo ba na matagal nang nagbigay ng warning or babala ang Mahal na Birhen tungkol sa China? Ave Maria. Dahil nga sa usapin tungkol sa West Philippine Sea, maging sa mga nangyayari sa ating bansa, hindi talaga natin mapipigilan na maungkat muli ang kwento tungkol sa pagpapakita ng Mahal na Birhen sa Lipa, Batangas. Naging controversial din nga ang aparisyon na ito dahil hindi ito nakatanggap ng approval mula sa Vatican. Kaya naman, tahimik na lamang na ipinagpapatuloy ng mga deboto ang kanilang pagdidebosyon sa Mahal na Birhen na related doon sa apparition na sinasabi. Ang mensahe nga ng Mahal na Birhen ay tungkol sa panalangin. She's asking for prayer dahil hindi nga nakikinig ang mga tao sa kanyang mga sinasabi. Sinabi rin nito na there will be persecution, unrest, and bloodshed dito sa ating bansa. At sinabi niya rin doon na susubuking sirain ng mga kaaway ng simbahan ang ating pananampalataya. And she also requested to do a lot of penance para sa ating mga kaparian at sa mga religious. And nagbabala rin ang Mahal na Birhen kung saan nagbigay ito ng warning tungkol sa plano ng China na sakupin ang mundo at isang araw sa paborito nito ay ang Pilipinas. Dahil sinabi nito that money is the evil force that will lead the people of the world into destruction. Kaya naman nag-request siya ng prayer, penance, recitation of the Holy Rosary, and self-denial. Dahil sinabi niya na ito ang magpapalambot sa puso ng kanyang anak. At nagpakilala nga ang Mahal na Birhen as Mary Mediatrix of all Grace. Alam niyo ba na ang mensahe niya sa Lipa ay parehas lang ng kanyang mensahe sa Fatima? Sinabi nga ng Mahal na Birhen, "What I ask here is the same as in Fatima." And that's all for today, Chingas in Faith. So this is your Hermana reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Thank you and maraming salamat.